Heyo, heyo mga katigangers. Ito ang aking namamano. <laughs> Late ako. Late akong ano, dumating. Kasi tinawag yung kasama ko, nasa seaport ako. Sabi niya, ubos na, ubos na. Akala ko kung ano yung sinasabing ubos na. Eh, ito pala, pinamimigay na pala lahat. Ito double shot, ano ito. With, uh, and, puro, puro ano na, wala nang chocolate. Puro mga candies na, mga ano, mga inumin na. Pero ang dami. Ewan ko kung ano, ano, anong laman mga iba, iba yan. Ito, Arizona ito eh. Ito, alam ko yan, potato chips yan. Ito, ewan ko anong, anong inumin yan. Kumuha rin ako ng isa niyan. At saka ito. Puro mga inumin na, wala na. Ito inumin din ito eh. Kahit ito, ito eh. Kahit ito inumin eh. Ito, mar- marami akong ano dito. Ito parang ano ito. Parang tea ata mga ito. Eh, ewan ko kung English breakfast, ano ba ito? Hindi ko mabasa masyado. Pure, oh, black tea. Ayan, tea. Tea. Ito yung masarap ito. Ito yung, na, ano ko, yung par, dried na ano, na mga taro, kung ano-ano yung mga, mga kamote. Ayan. Ito. Ang dami. Kaya isang, isang cart, puno na siguro yung sakyan ko niyan. <laughs> Ayan. Ay, dadalhin ko na. Sabi ko, sa, hihingi ako ng passes. Sabi nila, hey, hindi na kailangan. Ang dami, ang dami kung gusto mo yung ano, yung walang box, ang dami. Kasi dinisplay ito eh. Pinulot ko lang ito eh. Pero ang dami, ang dami doon, ang dami pa. Yung chocolate, na, na-late ako. Ang dami lang chocolate, ilang, ilang, tig ilang box sila ang nakuha. Sabi, tinatawagan daw ako, hindi daw ako matawagan. Sabi ng mga kasabwat ko sa anak buhay dito. <laughs> Ayan, ang dami. Okay, dokie mga katigangers. Uh, dalhin ko na sa ano, sa aking sasakyan. Okay, dokie. Hindi naman maiinom yun. Eh. Ang daming, ang dami kong inumin doon na ano. Eh, titignan natin kung ano. Ipapadala sa Pilipinas ito. Dapat ipadala na kaagad para ano, hindi ma, ma ano, ma-expire. Tignan natin yung expiration. Kasi matagal pa naman expiration mga ito eh. Nakita ko kanina, twenty twenty-seven pa yung iba eh.
Wala, hindi ko makita. Pero yung mga iba kanina, twenty twenty-seven nakita ko eh. Kasi bago lang ito eh. Nag-demo kasi sila eh. Ay, twenty twenty-five June ito. Ito mga inumin na madali na ano, chocolate. June na. Pwede padala na agad. <laughs> Okay, okay mga katigangers. Bye-bye. Para tayo nag- nag-shopping na naman. <laughs> Ang dami doon mga to-go box pa. Okay, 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 bye-bye.